Ayun.
Ito ang kinalabasan ng aming
Meron kinakain ako. Ako naman.
yung aming lomi. Ayun na.
Hinahanap ko yung nagbasa.
Haluin na natin. Sige.
Di na.
May nakita.
Kuha na ano. Para magkadalingan, oh.
Hindi na haluin. Sige.
Oh, ako dito ako magpaplato. Aray ko, mainit.
Ang sarap ng lomi, oh.
Okay mo na. Malamig na yan.
Oh, ano mo na,
Lomi kayo dyan.
i-ano mo na, i-vlog mo.
Yan. Ito ang aming lomi na napakarami ang sahog. Oh, yan, oh. Wow. Pang isang order. <laughs>
Sibuyas sa may toyo, sa may kalamansi. Wow!
Oh, ano? Ayun.
The perfect bite.
Yan, kainan na kami dito, Budol Fights.
Alam ko na, message mo na.
Oh. Ano, May? Kain na.
Ano ba ito? Paano hindi maluto ang loob?
Ikaw, lumi, May.
Ay, dalihan niyo kakain na.
Sige.
Ala, oh.
The perfect bite.
Ito, lagyan natin lumi. Ano ba ito?
Ah, wala, wala. Ayun, lomi dal.
Huwag dami.
Ano?
Lumi.
Mamaya.
Pang merienda.
Ibang luto ko yan. Ay, ibang kain ko yan. Pagkatapos na ng kanin.
Marami yan, may monay.
Mamay, monay daw.
Oh.
May monay.
Lumi.
Grabe.
Ano ha? Sahog pa lang.
Ano?
Wala si Ma'am Bern.
Ano?
Ano man ito? Ito.
Lumi nga, sahog.
Sari-sari pa sa ng lumi.
Tayo maganda. Natin pa rin.
No, may pagkain ng sila.
Oh.
Tindihan po tayo ko niyan.
Ano lasa ito?
Sarap yan, lumi.
Picture ko muna.
Ito ating lumi. Tikman natin.
Picture mo na, picture.
Eh, picture, picture.
Ah.
Sige, picturean mo.
The perfect bite.
Itong aming lumi, tsaka yung hipon.
Loming Bisaya.
Domi overload ba?
Very overload.
Pagkuha niyo ba, di may maganyan?
Wala.
Wala.
Yeah, wala. Walang sahog-sahog yun.
Oh, ito, matatapon yung ano, lumi.
Ito ka ng bangko.
Kainan na.
Ang dami naman yan. Ice cold coke. Wow.
Tayo kain.
The perfect bite.
Tayo, dito kukuha, doon tayo kukuha. Hindi, dito na ako.
Tapos pritong ano? Masarap yun, may pritong. Tilapia, mura lang kanina sa gabi, 110. Bangus, 145.
Pero ibang isda ang mahal.
Mahal, hipon ka, gabi gabi. Mahal, ewan ko ba?
Mahal ang mga isda ngayon. Bumili ako kahapon sapsap eh. 200 kalahati.
Ha?